You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil, napasaya ang It's Showtime sa pagdalaw nito. Di kinaya ng It's Showtime family ang pinakita sa kanila ni Enrique Gil. Umagaw ng atensyon ang mga reaksyon nila, at di nga nakaligtas si Vice Ganda. Di mo maipaliwanag kung ano ba ang pinakita ni Enrique Gil, at ganun na lang ang kanilang reaksyon. Dahil mukhang gulat at sobrang tawa ng mga ito. Samantala, trailer ng I Am Not a Big Bird, drop at 6 o'clock PM, tomorrow. Abangan natin guys, ang first movie ni Enrique Gil, ngayong 2024. Suportahan po natin ang sexy comedy movie ni Ken. Ang mga reaction ng It's Showtime family kay Enrique Gil, ating panoorin. Salamat po sa suporta nyo guys.
Round you everything's a mess, putting me through so much stress, thinking you're the one. You make me feel so controlled, when I'm with you I get cold. Part of me is done. Sweet talker, no shocker, I can handle the ups and the downs. Fake trader, see you later. Why does this have to happen right now? How do I know if I can trust a boy? Trust a boy with my heart. How do I know if I can trust a boy? Believe it.
Yeah.